Mga idol, itong foam mga idol, oh, kasi tiles ang ginagamit mga idol, kailangan fit na fit yan. O kung mayroon din na kawang na konti, depende sa iyo mga idol. Ito ngayon ang tulong mga idol, kasi naglagay ko gaya na ng adhesive. O adhesive, no? Para mapantay ito siya, no? Ito, mapantay na siya kasi luma na ito, no? Ito malaking tulong mga idol. Kasi tandaan mo, tiles ang inano mo, ipahid yan mga idol sa mga natira-tirang yun mga idol. Adhesive. Bakit? Kailangan malinis ito mga idol. Ito to. Itong ilalim kailangan malinis yan. Pahiran pa natin ulit. Yan. Yan, talaga malinis yan. Kailangan yan, walang adhesive yan. Bakit? Kasi diyan mo ilagay ngayon ang tiles niya ngayon. Kasi kung may adhesive niya ngayon, adhesive kasi may parang mga buhangin-buhangin. Hindi na siya magpit dito sa loob. Kailangan malinis yan mga idol. Foam, tubig, palagi yan. Pag nag-tiles ka. Pero pag wala ka dito mga idol, hindi ako bilib sa'yo. Foam lang at saka tubig. Ito mga idol. Oh. Kailangan malinis yan. Ayan, linisin yan. Oh. Yan oh. Yan. Ang dami na no. Kasi naglagay ko kanina. Dito. Oh. Yung paglagay mo na ng tiles dyan ngayon, wala nang mabil kasi yan malinis na siya. Wala na siyang dapat na karso-karso dyan kasi malinis siya. Okay mga idol. Ito nga brother, ito yung tiles na ipalit natin doon, no? 60 by 60 na tiles, mga brother. Pag nalagyan na ng adhesive ng mga brother sa likod, mamaya pagtapal natin, pag nalagyan na ng adhesive, mabigat na yan. Mabigat na, mag times 2 yan mga brother. Kaya kailangan ito. Ito mga brother, oh. Itong vacuum. Holder vacuum mga idol. Kailangan ito. Pagtapal mo sa holder ng vacuum, lagay mo siya dyan, tulak ng konti. Ito siya. I-push mo siya ngayon. Pa. Ito rin sa baba. Push ng konti. Itong lock. Ano. Mga brother, That's your turn. Paglagay mo doon mamaya, paglagay natin, patuyo-tuyuin muna natin yung paglagay natin dito mamaya. Wala nang hassle kasi mayroon ng hawakan. Kaysa gaganon ka pa mga idol. Ganon-ganon ka pa. Ganon-ganon ka pa. Ganon-ganon ka pa. Dito ngayon, lagay mo lang dyan ngayon sa kamay na ganon. Para ito, katapatok ba dito, mga brother? Tok-tok ng tok-tok-tok lang yan. Ayos na, mga brother. Kasi, gumamit ka ng tiles na 60 by 60. Ito siya, vacuum to mga brother. Holder vacuum. Pag release mo ngayon dyan, pak, pak. Oh, tagal pa nga, kahit naka-release. Kasi, ito mga brother, ito. Mayroon itong bakal sa ilalim. Rubber yan, no? Pag ganyan, no? Pag iganon mo siya, hihilain niya itong gitna, itong rubber. Pag hila itong gitna ngayon, oh, no, no, yun, pag hila itong gitna na ito, ngayon, sisip-sip siya dito. Kaya, vacuum kaya mga brother. Okay.